Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto po kami. Nais naming lumapit sa inyo. Nais naming kumapit sa inyo. Sapagkat kanino pa ho ba kami babaling? Nasa inyo ang kagalingan, ang kaginhawahan, ang tunay naming hinahanap sa buhay. Nawa, hindi maging panlabas lamang ang aming pagdulog sa inyo. Hindi maging panandalian lamang ang aming paglapit sa inyo. Bagkus, sa aming pagdulog sa inyo, ang iyong kabutihan, ang iyong pagmamalasakit, ang iyong kapayapaan at lakas, ang siyang manahan sa aking buhay, upang ako'y tunay na gumaling, ako'y tunay na magbagong buhay, ako'y tunay na makasunod sa inyo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, sana po maramdaman ninyo ang aking dasal, ang aking paghawak, ang aking paglapit sa inyo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.